Si Deputy Speaker Raymond Mendoza ng TUCP Party List ay muling nakapasok sa Kongreso matapos maproklama ang kanilang grupo bilang isa sa mga nanalo sa 2025 elections. Bagamat may limitasyon ang konstitusyon sa tatlong termino para sa mga miyembro ng mababang kapulungan, nakalampas si Mendoza dahil sa natatanging mga pangyayari. Una siyang naging kongresista noong 2009, hindi 2007, dahil sa desisyong Banat versus Comelec ng Korte Suprema na nagbigay ng pwesto sa mga party list na hindi nakaabot sa 2% threshold. Dahil dito, hindi itinuturing na buo ang ilang termino niya, kaya't pinayagan siyang muling tumakbo para sa ikapitong pagkakataon.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.